Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Makuha kaya niya ang korona, kung sino to at ano to? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss World tayo ngayon. So lahat tayo ay excited dahil syempre, nako, sunod-sunod ang pagkakapanalo natin sa international pageant. At ito nga, nauna nga sa Reina Hispanoamericana na si Dia Mate, na kung saan naman ay talaga naman grabe ha. Si Dia Mate, hindi rin natin ina-expect na maiuuwi niya ang korona ng Reina Hispanoamericana. Pero dahil sa galing na ipinakita at pinamalas ni Dia Mate sa international stage ng Reina Hispanoamericana, ayun, nasungkit niya talaga ang korona ng Reyna na kumbaga ito yung ikalawa na hinihintay nating korona para sa ating bansa. Kaya grabe, sobrang saya ng mga kababayan nating Pilipino dahil sa panimula pa lang ng unang ng buwan ng taon ay talaga namang umarangkada na kagad ng bonggang-bongga ang ating Reyna Hispano, di ba? At ayun nga, korona para sa Pilipinas. And then, ito nga, syempre, Alexie Brooks, di ba? So, nakita naman natin kahapon kung paano nagpamalas ng galing ang ating pambato dito sa Miss Eco International. At talaga naman, syempre, lahat tayo kinabahan <laughs> dahil, syempre, hindi biro ang pinagdaanan ng kandidata natin kung paano niya ilaban ang bansa natin sa international pageant ng Eco International. At syempre, talagang matagumpay ang ating pambato dahil naiuwi niya ang ikatlong korona naman ng Miss Eco International for our country. Kaya naman nagdiriwang talaga tayo at ayun nga, kinaiinggitan ng ibang bansa. Kaya naman ang Indonesia, sabi nila, nako, lagi na lang Philippines, Philippines, Philippines and Philippines. Sana daw iba naman. Pero wala naman tayong magagawa dahil <laughs> syempre magagaling talaga yung mga pambato natin. Ako kung akong tatanungin ninyo, lahat naman ng mga kandidatang to ay Pinaghirapan naman nila masungkit yung korona. Hindi naman easy yun. Hindi naman yun yung parang pumunta na lang sila doon ay panalo na. No. Ando doon na yung preparasyon nila. Talagang binuhos nila ng 100% yung determination nila. Diyos ko, ang haba-haba ng paghahanda nila, di ba? Isipin mo na lang si Dia Mate, after niyang manalo ng Miss World Philippines, ng Reina Hispanoamericana, wala siyang pahinga. As in, tuloy, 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 tuloy ang kanyang paghahanda. Eh, sumali pa yan sa Miss Universe Philippines, talagang non-stop. Tapos continuous dito sa Miss World Philippines hanggang sa naging Reina Hispanoamericana siya, hanggang sa ayon, bago siya mag-compete, ay talaga namang wala talagang tigil. Kumbaga, hindi biro. At ganun din si Alexie Brooks, mula nang may appoint to bilang Miss Eco Philippines, nakita naman natin na talagang halos isang taon ng paghahandang inilaan niya sa sarili niya. At hindi talaga siya tumigil. Kumbaga, kung iisipin mo, ang laking sakripisyo ng ginawa, ay namatayan pa to si Alexie, di ba? Kaya masasabi ko na deserve talaga nila. Tapos sasabihin lang ng Indonesia, Philippines, Philippines, Philippines. Eh di mag-ano <laughs> din kayo, maghanda din kayo ng bonggang-bongga. Kumbaga, i-prepare nyo rin yung mga sarili ninyo para sa competition, hindi yung puro lang kayo paganda, di ba? So, kailangan talaga may preparasyon at saka puspusan. Yung talagang 100% talaga yung ibibigay, ganon. Kaya nakakaloka kasi yung ibang country, akala nila na parang ganun lang ka-easy. Eh, ma-challenge sila sa Pilipinas kasi hindi naman biro talaga na manalo ka dyan, di ba? Yung alam mo yun, hindi biro na magkukumpit ka at ipapanalo mo. Malaki din yung pressure na nararamdaman ng kandidata natin. Lalo na sa ating bansa. Diyos ko, pag hindi ka nanalo, Diyos ko, lalaitin ka pa. <laughs> Di ba? Nakita ninyo kung paano nila laitin si Ahtisa na, ay nako, Chubachenes, Chubachenes, Chubachenes. Oh. Kaya nakakaloka. Kumbaga, akala lang nila, ganun lang kadali yun. Pero, Diyos ko, hindi lang nila alam kung anong pressure na nararamdaman ng kandidata natin. But wala naman tayo magagawa. So, eto nga, next station is Miss World. Ayan na. So, syempre, pagkatapos ng Reina Hispanoamericana at naipanalo natin yan. And then, eto, Miss Eco International na naipanalo din natin. Ngayon na nga, susunod next station ay, eto na nga, <laughs> Miss World. So, syempre, Krishnah Gravidez to. Alam naman natin si Krishnah Gravidez ay matagal na dapat itong nakapag-compete sa isang international pageant. Sa Miss Charm pa lang, si Krishnah ay talaga namang inaabangan na ng lahat. Oo. Ako naawa na ako sa kanya dahil hindi nga siya nakakapag-compete. Mula nung ma-appoint siya ng Miss Philippines Charm, di ba?
Pero hindi na natuloy-tuloy, kaya nag-decide na siyang pumunta dito sa Miss World Philippines at talagang ginive up niya na yung Miss Philippines Charm dahil nga parang walang kasiguraduhan, sobrang tagal. But this is it guys, dahil magko-compete na talaga siya sa isang international pageant. Ito nga ang Miss World. Si Krishnah, alam naman natin na sobrang iba din ang galing neto pagdating sa pasarela, styling, winner din yan. At umaasa ang lahat ngayon. So, syempre, nandoon yung pressure kasi kung noon, ang ina-expect nila, ay nako, magse-second Miss World yan ng ating bansa kasi nga talaga yung ano eh, kumbaga parang yung expectation eh, nandoon talaga eh, malaki talaga, malakas. Pero lalo na ngayon, parang feeling ko, lalo siyang mape-pressure <laughs> kasi kakapanalo lang ni Dia Mate at saka ni Alexie Brooks sa international pageant. So ngayon, parang madodoble, di ba? So, hindi naman maiiwasan niya na ano, magkaroon ng pressure dahil sa expectation syempre ng kababayan natin. Alam naman natin yung mga kababayan natin, grabe din yan <laughs> talaga mag-expect sa isang kandidata. So, hindi na maiiwasan yan. And I think, sanay na dyan si Krishnah. Alam natin na parang okay, so expectation ko na yan, na mataas yung expectation nyo sa akin. Siguro ganun na yung tumatakbo sa utak niya. Naniniwala ako na prepared si Krishnah sa lahat ng mga aspeto ng Miss World. Sabi ko nga, baka umariba to ng todo-todo sa top model. Kasi alam naman natin na magaling talaga sa pasarela si Krishnah, di ba? So doon natin siya nakilala na talagang pagdating sa performance, nagbibigay talaga siya ng 100%. Oho. So naniniwala ako na prepared siya doon. Hindi ko alam kung ano ang advocacy na dala-dala niya para sa Beauty with a Purpose. But naniniwala ako na isa yun sa mga pinaghandaan niya, di ba? So yun. So alam ko na naghanda siya kasi ang haba naman ng panahon na ibinigay sa kanya para paghandaan niya ang Miss World. And then ang maganda, nakatapat niya na rin itong bagong reigning Miss World at saka si Julia, si Madam Julia, na siguro nakapagbigay na rin ng tips sa kanya kung ano yung mga kailangan niyang gawin, ano ba ang hinahanap ni Madam Julia sa isang kandidata ng Miss World. And for sure, ayun yung mga hinanda ni Krishnah. So, ako, para sa akin, kaya naman niya siguro makuha yung corona. And then, feeling ko, aariba naman siya ng bonggang-bongga dyan, lalo na nabalitaan niya na siguro na, oh, panalo ang Philippines at mataas yung expectation ng mga Pinoy. So, nandoon ako siguro kaysa mag-expect tayo, uulitin ko sa inyo, siguro mas maganda suportahan na lang natin at babaan natin yung expectation natin. Kasi sabi ko nga, the more na nag-expect kayo, the more na Parang nandoon yung malapit yung disappointment. So siguro, katulad din ng ginawa natin kay Alexie, na wala masyadong expectation, tapos nakikita mong lumalaban ang kandidata. So just support. Ayun lang yung panawagan ko sa lahat. Ayun yung better natin gawin kesa i-pressure natin ng todo-todo si Krishnah. And then, siguro ang maganda ay nandiyan tayo magtulong-tulong sa pangangailangan niyan, suporta. At kahit ako nananawagan ako sa mga tumulong kay Alexie Brooks, kung paano suportahan si Alexie, sana ganun din ang support na ibigay natin kay Krishnah. Aha. Kasi syempre, alam ninyo na hindi madali ang magiging laban niya sa Miss World. Sabi ko nga, iba-ibang aspeto kasi to, iba-ibang category, iba-ibang pageant. <laughs> So sana, ando doon tayo na sa lahat ng mga lumalaban, sana 100% yung support natin kaysa i-bash natin, kaysa ikumpara natin, kaysa sa abangan natin kung paano siya matatalo, di ba? So, yun. So, dapat suporta para sa ating mga kababayan na nagkukumpit sa international pageant. And for me, naniniwala ako na she's ready. Naniniwala ako na kaya niya to. Katulad ni Dia Mate, katulad ni Alexie, I think ganun din naghanda si Krishnah para sa magiging laban niya dito sa Miss World. So, are you excited for her? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. At talagang andoon ako na sige nga, abangan na nga natin at suportahan natin. So, aalis si Krishnah sa isang linggo patungo sa India para sa laban niya sa Miss World. And I hope lahat tayo ay positibo, lahat tayo ay nakasuporta, lahat tayo ay, alam mo yon, magdasal para sa kanya. O, di ba? So, yun lang yung kahilingan ko. So, gagamitin ko tong platform na to at nananawagan ako sa inyo para sa suporta natin sa mga beauty queen natin na nagkukumpit, hindi para i-bash natin sila, <laughs> di ba? At abangan ko ano ang mangyayari sa laban nila. So, better na be happy and support and then stay humble. Ayun ang lagi kong pinakikiusap sa inyo. Humble and grateful. Kasi may mga lalaban pa tayo mga kandidata. And then wag lalaki ang ulo natin na dahil nakakuha tayo ng dalawang korona sa isang international pageant ay kailangan bumilog na yung ulo natin, lumaki yung ulo natin at magyabang. Instead ay maging humble and suportahan yung mga candidates na nagkukumpit. Ayun yung better natin gawin, di ba? And good luck kay Krishnah Gravidez, and naniniwala ako na she's prepared.
sa laban niya sa Miss World. At yun yung abangan natin. So, yon, ikaw ba? Ano ba ang tingin mo? Ikatlong korona ba to para sa ating bansa mula sa international pageant? Please comment below kung ang ating pambato sa Miss World ay maiuuwi niya na ang ikalawang crown sa ating bansa. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!